Dagdag uh, ano po tayo ngayon? Dagdag tali ng kamatis po kasi laging malakas po ang hangin, no? Yan, oh. May mga tali na po, kaso mas dagdagan pa natin. Sayang po ay kung mabubuhal. Makaawa po, kaya anong lakas ng hangin eh. May bunga pa naman po.
Yan na po yung ating mga kamatis. Oh. May bunga na po. Oh, lakas na naman. Oh. Sayang po eh, pagka hindi natin sinagat ng tali yan hanggang dyan po sa kabila. Oh. Oh, pagkalago po. Mm. May bunga na po. Kaya ho dagdag tayo ng dagdag ng tali. Lalo na oh, ganyan, naghahabagat. Oh. Ya, apektado din po ng ulan na ano nang anong tawag dun? Yung punjay, fungicide dapat. Oh, pero nakapag-apply na naman po tayo. Punggos. Ah, pati sa ano natin, trellis ay, yung pang-ulam na. Oh. Yan, lalaki na po. Kakatuwa. Ang taas po pa man din ngayon ng parang gate. Mm. Yan oh. Kahit po ka hindi kadamihan ay lagi nating sagnay talian at gawa ho ng sayang. Mm. Aba. Oh. Mm. Yan po ang mga pangunahin. Oh. Lagi po yung lakas ng hangin ay. Wow. Ayan na naman ang hangin. Nag-uugong.
May mga tali na naman po. Oh. Aba. Nagwawala. Ayan na nga po. Oh. Ito mo. Oh. Kawawa ay. Kawawa. Ayun, katapo na may magluluto ng isang pananghalian. Di na ho kayo kumain at ay manghahalbot kahit na talbos ng kamote. Oh. Bale rin po ang ating uulamin. Nakain po ba kayo na rin? Oh. Alugbati po. Yan oh. Alugbati. Mm. Masarap po ito. Saka isa pa yung maraming benepisyo. Mm. Madulas lang po ito. Spinach, ano itong tawag dito? Basta may spinach po ang ano nito. Spinach malbar. Ito po yung mga tanim ko dito. Yan, pag po kayo mahilig ng ganari, ang dami. Tayo po'y tanim ng tanim ay. Hmm. Humalo lang ho din sa ano, sa ornamental plant. Hmm. Yan, sarap po nito. Sa mahilig eh, kumain, merong parang ayaw nitong kumain eh. Hmm. Ang dami pa po. Hmm. Bali, ito na po yung ating alugbati. Ari po ang gagawin nating pananghalian. Oo.
Masarap po ito. Pwede rin ho ito sa munggo pala. Pero din ho sa amin, sa palengke din sa amin, hindi gaano kakilala rin. Gawa ng nakakabenta nito, mga palima-limang tali lang. Ibig sabihin po, kung marami, hindi tulad ng mga kangkong, kaya nilang magpaubos ng twenty tali. Kaya ito ho, hindi gaano kakilala. Hindi tulad ng mga talbos. May amoy po ba pati ito? Yung parang hmm. Spinach malbar. Pag po tayo mag-isip kahit anong ating ulamin, madali nang dumiskarte. Gulay-gulay. Hmm. Napakasimple po niyan. At napakadaling igisa oh. Lalagyan po natin ng palambing na tuyo. Sardinas red.
Yan, pwede na pong ayan na yan. Isahog. Hmm. Yan, conforme po sa atin kung anong gusto natin, ano, kung marami sabaw or ano pa. Oo. Yan na po, atin lang papakuluan yan. Tapos lambing po na asin uli. Wag ho yung kaaway na asin. At pagka ho kaaway na asin ay hindi makakain. Bale, ito na po ang ating sardinas with ano, with alugbate. Ayan po. Yan, ready to plate na po yan. Bale, kakain na po tayo. Yung gusto po nakakamay, o magkakamay. Mm. Perming ganado. Mm. May krema po ba? May amoy. Pero masarap po ito. Ano ba, mainit. Mm.
Kahit naka, ano na lang. Nakakutsara na. Ang sarap. Mm, gulay. Ang dami pong benepisyo to. Mm. Ito po pala napakadali ding mabuhay. Mm. Kung kayo po nagbabalak magtanim nito kahit sa paso, pwede. Tapos lagi nyo na lang pong ikat para magsibol ng marami. Pag po kayo bumili sa palengke nung gayto, pag gusto nyo magpatubo, ibabad nyo sa ano, yung tangkay niya, yung tangkay. Ibabad nyo sa tubig, makikit, mapapansin nyo po may ugat, magkakaugat. Saka nyo i-transplant sa ano, sa lupa. Napakadali po. Para po ba kayo ano, magkaroon ng fresh na gulay. Ang sarap po naman eh. Mm. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.